Nangaral si Pedro. Kaya tumayo si Pedro kasama ang 11 apostol at nagsalita ng malakas. Mga kababayan ko mga Hudyo, at kayong lahat na nakatira sa Jerusalem, makinig kayo sa akin, dahil ipapaliwanag ko kung ano ang ibig sabihin ng mga nangyayaring ito. Mali ang inyong akala na lasing ang mga taong ito, dahil 9:00 pa lang ng umaga. Ang pangyayaring ito ay katuparan ng ipinahayag ni Propeta Joel noon. Sinabi ng Diyos, "Sa mga huling araw ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng uri ng tao. Ang inyong mga anak na lalaki at babae ay magpapahayag ng aking mga salita. Ang inyong mga binata ay makakakita ng mga pangitain, at ang inyong matatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. Oo, sa mga araw na iyon ibubuhos ko ang aking espiritu sa aking mga lingkod na lalaki at babae, at ipapahayag nila ang aking mga salita. Magpapakita ako ng mga himala sa langit at sa lupa, sa pamamagitan ng dugo, apoy at makapal na usok. Magdidilim ang araw at ang buwan ay pupula katulad ng dugo. Mangyayari ito bago dumating ang kamanghamanghang araw ng paghahatol ng Panginoon. Ngunit ang sinumang tatawag sa Panginoon ay maliligtas sa parusang darating."